Wow! Hinog na ang aking langka, mga lalabs. Kita na siya, biyak na. Tagal-tagal ko siyang hinintay, mga lalabs ko. Oh, tagal ko hinintay. Siya ay hinog na din sa wakas. O, diba napakasarap niyan. Pag minatamis or turon. Napaka-yummy. Laki oh. Malaki siya, mga lalabs.
Ayan na po yung aking nahimay. Oh. Tapos, ito po, para sa mga nanghihingi sa akin. At eto na po yung aking mga hinimay kanina. Hinimay ko na siya ng medyo maliliit para sa ating gagawing langka jam. At dito, nag-arnibal ako ng asukal dahil natatabangan ako, nagdagdag pa po ako ng asukal. Ayan, hayaan lang po natin itong kumulo ng kumulo. At dito po, ayan, nalusaw na ang ating mga asukal. Halu-haluin lang po natin para mag-mix sa ating langka na ginagawa. Ayan, syempre, halu-haluin natin para hindi po siya masunog or mamakat. Ayan, at eto na po ang ating langka jam. Ayan, syempre, tingnan nyo naman ang sabaw. Ayan, pakunatin po natin ng kaunti dito para po mas malapot ang ating gagawing langka jam. O, diba, nakita nyo naman, o, patutuyo-tuyuin lang po natin ang sabaw. At eto na nga po, ayan, nakita nyo na, nalusaw na yung ating asukal. Medyo kumukunat-kunat na din po ang ating ginagawang langka jam. Hintayin lamang po nating medyo umunti ang tubig at yan po ay okay na. O, diba mga lalabs? Ganun lang po kasimple ang paggawa po ng langka jam. Mag-arnibal lang po kayo ng asukal at syempre hayaan nyong lumapot. At ayan na nga po, dahil lumapot na po ang asukal at matutuyo-tuyo na siya, ayan, pwedeng-pwede na po yung ating langka jam. O diba, ganun lang po kasimple ang pagluluto. Thank you for watching mga lalabs. Bye-bye. And ayan, luto na ang ating langka jam at pwede na nating tikman.
Diba? Ayan na po yung ating nagawa na langka jam. Diba? Pwede po siyang palaman, pwedeng pan-dessert, pwedeng panghalo sa mga minatamis po ninyong halo-halo or kahit anong minatamis na may saging or may kaong, may nata, buko, ayan, pwede siyang ihalo kahit saan na pan-dessert, o diba? O kung gusto nyong gumawa ng kalamay, o diba? Napakasarap mga lalabs. Ganun lang po kasimple ang pagluluto. O ayan, tikman na po natin at napakasarap naman talaga.
Ito po yung ating langka. Diba? Napakasarap mga lalabs. Luto na.